Magandang hapon, mga kapapa. Andito po tayo ngayon sa Libertad Street, Bacolod City. So pakita ko lang sa inyo, grabe, nagigitgitan po ang traffic dito dahil po labas na po ng mga nag-eskwela dito sa Bacolod City Heights National High School, mga kapapa. So tara, samahan nyo ako dito. Let's go! So ganito, mga kapapa, ang senaryo dito sa malapit ng mga paaralan sa Bacolod City. So sobrang traffic po kung kagalabas na po ng mga eskwela, mga kapapa. So ganyan pag hapon na, pag ano na lang, rush hour na po, mga kapapa. Oh, gitgitan po ang mga sasakyan dito na halos na walang galawan dito sa mga street dito sa Bacolod City, no, pag dismissal na po ng mga estudyante. So dito, mga kapapa, parang walang galawan po ang mga sasakyan dito. Usad pagong po ang takbo ng sasakyan dito, mga kapapa. So sa mga ganitong oras, mga alas 4 na po ito ng hapon, mga kapapa. So ganyan po ang mga kaganapan dito sa Libertad Extension, Bacolod City. Malapit po yan sa Bacolod City National High School. Para po sa kaalaman ng lahat, mga kapapa, ang kalsada po ito nga ito, mga kapapa, papunta po ito ng Mansilingan at saka Murcia, mga kapapa. So bali ang kalsada po na ito, mga kapapa, common po ito, no? Kahit anong sasakyan pwede pong makadaan dito, no? Actually, mga kapapa, no, ang mga dumadaan dito na malalaking sasakyan, ang mga bus po o ang series liner na biyahe po ng Southern Negros. O pwede po yung mga truck na malalaki makadaan dito. So ito po ay tinatawag na common road dito sa Bacolod City, Negros Occidental. So hanggang dito na lang nga po atong video. Maraming salamat po. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, paki